Laki nang nahuli ni Tito Emoy.
Yung boss yung nagbigay. Ayun yun.
Galing mo, Tito Emoy.
Nakatama kayo, no?
Oo. Mga ilang kilo yan?
Mga lima, anim.
Uy, sabihin niya na si Idol Willie nakadali niya.
Grabe.
Tinira ko sa ulo, yun.
Masarap ba yan? Mapakalaki masyado. Kakatakot na.
Oo. Kumakain ba kayo nito?
Galing mo.
Hindi man na sinabing ako nakadali.
Dito yan. Saan nga ito? Anong lugar nga ito?
Anong lugar to dito?
Kay Arworks, oh, sa gawa ng ano, ng ano ng baril.
Laki rin ng lumutang sa akin, no? Ang tagal ko nag-aabang. Maya-maya tumawag yung tauhan ko.
Pakita mo yung ilog.
Hawak-hawak ko yung cellphone.
Yung ilog, yun, yung ilog.
Puta, kita ko gumano sa gilid ko.
Kaya, diyan nadali na.
Dito namin nahuli, oh. Follow up lang kami.
Grabe.
Talaga na may isda yung ilog na to eh. Ang ganda ng pwesto.
Pumaypa yung buntot ko.
Ayun sila sa taas eh. Ayun na may mamaril pa dalawa, tatlo.
Kaya nila kay Sir Jimmy, yung makita yung isda.